So okay na yan, ipagkakasyahin natin. Kaya nga yung challenge mo ngayon.
700.
Paano mo pagkakasyahin yung 1?
Yun, good morning mga padi. Ngayon pupunta kami sa Hanawan. Mamamalengke kami mag-asawa. Ang budget namin today is 700. So, titingnan natin kung ano ang mabibili natin.
Budget natin 700.
Yeah, 700 kasi pag libre.
700. So okay na yan, ipagkakasyahin natin. Kaya nga yung challenge mo ngayon.
700.
Paano mo pagkakasyahin yung 1,000 sa pamamalengke dito sa Hanawan?
Sige. Hindi na nga 1,000, eh, 700.
Okay na yan, tara. Mama.
Ha?
Ayan.
Sorry kilo.
Ayan po. Ano, ipa-chop na natin o wag mo? Anong, paano ba? Anong chop?
Hindi, sa tayo na lang ito.
Tayo na lang. O, sige.
Tapos ano pa po? Buto-buto, ilan po yan?
Siguro, 200 po.
200 po ang isang kilo.
200. Okay po.
Isa po?
Sa, ano, sa kilo.
Parang kilo.
Paghatiin mo na po, ate.
Yung kalahati.
Yeah. 200. 4, 4, 4.
200, tapos
Hindi kita naka-withdraw dati.
Magkano na lang? <laughs> Pagkakasyahin talaga natin. Nakasya naman.
50 na lang.
Gulay-gulay na lang yung...
Thank you po.
Thank you.
Igwa pa po sa...
Kalamansi, 10 pesos.
Magupong araw sa ano? Sa anong?
Ha?
Ano po? Gulay, pechay.
Yan na lang muna po. 120.
120 ka ba? Igwa pa akong ano.
Kalahati ito, no? 120. Ano, mabili ka na sibuyas, mami?
Ha? Sibuyas pa na. Wait lang, daddy.
Sige lang.
Wait lang, ta. Ililista ko lang.
Ililista mo. <laughs> Hindi ito ililista.
Iyo, ta may matik akong ano, digdi.
Gura na po sa ano, digdite.
Pere.
Ito,
45. 40 naman sa baba.
40 ito.
45.
45. Ang isang kilo.
Hindi,
May cash 180.
1/4. Ah, 180 ang ano.
Isda, tapos 450, baboy. Bali, pirang kilo yan? 2 kilo yan, di ba?
Yeah. 2 kilos na ano, 2 kilos na baboy.
Kilo. Baboy. Okay. Tapos,
Ito, 40. 1/4.
1/4.
Yes.
Siguro ano?
40. 45.
1/4 lang.
Magbili ka na dyan.
Di na pa.
Yung tinapate, manggura na yan.
61 po.
61.
440 ang kilo.
Pirang piraso ang 1/4? Saan? Ay, ay, ay! Ito. Ako nalalaglagan ng tigkakap.
Nilaglag mo, sinadya mo eh.
Hindi man.
Ito, may mga ibang gulay dito mas mura.
Ayan, 45 na lang.
Ayan, 45. Salamat po. Ano, tinapa gusto mo?
Hindi na pa.
Sarap yan, mami. Galunggong yan. Teo, ano? Anong tinapa to?
Kano pa mga baraliktad ang tiknula. O, ano mabakal ka?
Then,
1/4.
Yun o, gurano.
Sige po, 1/4 din po.
Gurano, 1/4.
60.
Sakto.
Ah, maputik. Manggoro na digdinay. Sitaw? Ano, isang kilo?
Gurano, tadi.
60 daw isang kilo. Ano, ang dami na yata ng mga ano lang, Nay.
Kadakulo na yun.
1/4 lang. 1/4.
Arin dyan.
Ito. Kahit alin siguro. Alin?
Ah, pareho lang yan.
Parehas.
Sige po.
Pero ano eh,
1/4 lang po. Sakto yan.
Kaunti lang, sir.
Ay, kabanga mo na lugo, daddy.
Okay lang. Ah, sige, Nay. Kalahati mo na, Nay. Kasi mukhang konti lang.
Kabanga na yan, Nay.
Iya tabi.
Ito, Nay. Manggura ng ano digdi. Tumpok. Tumpok yan, hindi.
Kilo, sir.
Ah, kilo din.
35 kami.
Ah, 35. Okay.
Gura na yan, Nay.
30.
30.
30.
Oh. Yung talong daw is 35 per kilo.
Lang. 10, 20, 30.
<laughs> Pinagkasya yung 700. Oh. Kaya madami-dami na to.
Karne, mahal na ang dati.
Sarong kilo. Mayong labot yan, Nay.
Mayo, mayo, mayo.
Sa diring tanom nindo yan, Nay.
Pinakalam, pero nagpili man eh.
Ah, iyo po.
10, 20, okay. 35.
Yeah, 35.
10, 20, 35.
Isang kilo.
Sakto.
Yan.
Oh, nga na.
<laughs> Okay.
35.
Palengke sa Hanawan. Hanawan to, di ba? Hanawan.
Hanawan.
Tapos yan yung sports arena nila. Yung sabungan dyan. Ayan. Yan. You know.
Sa'yo box mo na lang yan, daddy. Tanay.
Ay, pagkatapos naming mamalengke, nakakita kami ng paresan dito sa bayan ng Ocampo sa sentro. So kumain kami kasi na-miss rin namin yung pares. Saktong-sakto rin dito sa maulan na panahon.
Ano to? Ilan to? One half?
So ayun, sa Hanawan namin piniling mamalengke kasi unang-una, mga fresh pa yung mga vegetables dito, pati yung mga karne.
Kalahati. Kalahating buto-buto. Ito kalahating buto-buto. So, bali 1 kilo.
Maliban sa ibang public market na nilalabas nila yung mga frozen foods na or frozen na karne na nakatay pa nung isang araw, o mga ganon.
1 kilong laman. Ha? Oh, tapos ito. Kano nga to? 60. Tinapa.
Kaya ayun, based naman doon sa pamamalengke namin, mga presko yung gulay nila, yung karne, yung isda, lalo na yung tinapa, kitang-kita naman sa itsura nila.
Tapos ito, sibuyas, 1/4, 45. Yan. Tapos itong gulay, isang kilong talong, magkano?
So, kung gusto niyo mamalengke, lalo na yung mga taga Bicol or mga malapit lang sa Hanawan, mas maganda doon na lang <laughs> kayo bumili kasi fresh pa tsaka mura.
35. Tapos ito, 60 sitaw. At ay, pala 30. Okay. Oh, di ba mas mura doon sa ano, pinuntahan natin.
Ito na yung magiging ulam namin para sa linggong ito or sa buong linggo.
Tapos fresh pa yung ano, fresh pa yung karne.
So ito yung total ng aming pinamili.